Sinimulan na ng Alpha Kappa Rho ng Pasig City ang kanilang Akrho-lympics nitong linggo, 7 ng Enero sa Barangay Pineda Covered Court. 40 chapters ang nakilahok simula sa kanilang parada na binaybay ang mga kalsada ng nasabing barangay. Nakiisa sa aktibidad ang kapitan na si Frankie De Leon at ilang mga kagawad. Dumating din ang opisyal ng Akrho NCR at ayon sa chairman ng Pasig City Council na si Victorio Henyo, kada Sabado at Linggo isasagawa ang palaro na tatakbo ng 3 buwan. Dagdag pa niya na makakatanggap ng trophy at cash bilang papremyo ang mga magwawagi sa Akrho-lympics. Samantalang marami pang proyekto ang gagawin ng nasabing samahan, lalo na sa pagtulong sa mga Pasigueño. Bawat chapter ay tiniyak na may mga nakalatag pang proyekto para sa lungsod sa buong taon. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.